Bawal ang wheels, sabi ng guard. Sa exhibit sa City Hall, bitbit ang medalya at painting ng park. Pero mas maganda, mas bukas. Nang makita ng mayor, agad naglabas ng order. Ramps today. Umaga sa gate ng lumang City Park, malamlam ang araw at mahamog ang damo. Sa arko ng pasukan, may nakapaskil na paalala. No bikes inside. Hindi nakalagay ang tungkol sa wheelchair, pero parang ganun ang dating ng guard na nakasombrero at mahigpit ang titig. Sa harap niya, nakatigil ang bata na nasa wheelchair, payat, nakapolo na beige at pantalon na malinis sa kabila ng alabok ng kalsada. Nakahawak ang kanyang ate sa hawakan ng upuan, may dalang maliit na sketchpad at lapis na kupas sa dulo at ang tatay ay nasa gilid, may kasamang supot ng pandesal. "Kuya, sandali lang, magdodrawing lang po siya ng gazebo," pakiusap ng ate. "Bawal ang wheels sa damuhan," sagot ng guard sabay turo sa gilid. "May nagrereklamo kasi sa mga marka sa pathway. Diyan na lang sa labas." Hindi gumuhit ang luha pero gumuhit ang lamat sa kamay ng bata na kumapit sa armrest. Umikot ang ate, tinulak ang upuan pabalik sa sidewalk at doon sa tabi ng fencing na bakal, ipinatong niya ang sketchpad sa tuhod ng kapatid. "Kita mo pa ba yung gazebo?" tanong niya. Tumango ang bata, pinili ang pinakamaikli niyang lapis at nagsimulang gumuhit ng parkeng hindi siya pinapasok. Sa bawat linya, niluwagan niya ang daan na pinigil sa kanya. Hindi niya isinama ang nakapirming guard. Bagkus, iginuhit niya ang batang tumatakbo at nagsasayaw sa damo, ang nanay na nakaupo sa bench at ang gazebo na may hagdan ng may rampa. Ang mga puno ay may lilim na hindi nanglilimita. Ang pathways ay kurbadong kumakaway, hindi barerang tuwid. Nang natapos ang outline, binilad niya sa hangin ang papel na amoy lapis at pangarap at kinuhanan ito ng ate sa cellphone. "Para may copy tayo," sabi nito, "i-outline mo na mamaya sa canvas." Tumango ang bata, ngumiti ng kaunti at sa ngiting iyon may sigaw na hindi maririnig ng guard. Makakapasok din. Sumunod na mga linggo, naging ritual ang pagpunta nila sa parke. Hindi sa loob, kundi sa labas, sa lilim ng poste. Doon siya nagkulay sa canvas na binili ng tatay sa palengke. Naubos ang una niyang set ng oil pastel, pinahiram siya ng kapitbahay ng pintura. Minsan may dumaraan na jogger na sisilip at magsasabing, "Ganda niyan, iho." At minsan may batang magpapalampas ng chismis, "Bakit di ka sa loob?" "Bawal wheels," sagot ng tatay, kalahating biro, kalahating bunot ng hinagpis. Pero sa dulo ng usapan, may salamat sa pagtingin at balik sa kulay ang mata ng bata. Isang araw, may poster sa barangay hall. National Art Contest. Theme, Open Spaces, Open Hearts. Binalik ng ate ang cellphone sa bulsa. Binalingan ng kapatid. "Kaya mo to," sabi niya. Sa gabing iyon, sa hapag na may ulam na ginisang munggo, pinag-usapan nila kung paano ipapasa ang entry. Pictorial lang tinting at maikling paliwanag. "Isulat mo," sabi ng tatay sa bata, "yung gusto mong gawing bukas doon."
Sa liham, sinulat ng bata, "Park na may ramp na may sign na malambing at may gwardyang nagsasabing tuloy po kayo." Sinama rin niya ang sketch ng alternative route para sa bangketa, yung hindi pa binubuhat siya ng tatay sa bawat mataas na gutter. Nang may padalang entry, bumalik siya sa canvas at dinagdagan ng detalye. Mga bulaklak sa gilid, dalawang batang naglalaro ng habulan kung saan hindi hadlang ang gulong, at isang lola na nakangiti habang pinapainitan ng tuhod sa araw.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Lumipas ang mga linggo ng walang balita. Nagpatuloy ang pagpasok sa eskwela, ang therapy sa health center at ang pagbilang nila ng pera para sa bagong bearing ng wheelchair. Hanggang isang umaga, pumutok ang tunog ng messenger sa cellphone ng ate. "Congratulations!" Nakalagay sa subject. "Champion! Open Spaces, Open Hearts!" Napasigaw ang tatay, napahawak sa bibig ang nanay, at ang bata ay napahawak sa pinta na parang biglang naging totoong pinto ang canvas. "May awarding sa City Hall!" Dagdag ng email, "Dalhin po ang artwork." Dumating ang araw. Sa hall na malamig at dilaw ang ilaw, nakahanay ang easel at mga painting ng kabataan mula sa iba't ibang bayan. May mga bundok at ilog, may eskinita at plaza. At sa gitna, nakatayo ang painting ng bata. Park na may rampa at gazebo, pathway na marahang yumayakap sa damuhan at isang batang nasa wheelchair na papunta sa gitna, hindi palayo. Sa tabi ng canvas, nakaupo ang bata sa kanyang upuan. Suot ang polo at medalya na isinabit ng opisyal kanina. Sa kanan, nagkamot ang tayo ng baba habang tinitignan ng detalyeng higaan sa last frame ng painting. May naka-engrave na maliit na sign. "Welcome, lahat ng gulong." Lumapit ang mayor. May hawak na clipboard at ballpen. "Anak," sabi niya, "ito ba ang park sa kanto?" Tumango ang bata. "Pero bakit may rampa?" Eh sa totoo, wala. Sumulyap ang bata sa painting. Saka sa mayor. "Dito po kasi, pumasok ako," sagot niya. Marahan pero buo. Hindi sermon, pahayag. Tumingin ang mayor sa city planner na nasa likod. Nagbukas ng tablet at nagbabasa ng building code. "May nakalagay dito sa ordinance," bulong ng planner. "Dapat accessible ang public spaces. Under maintenance daw ang rampa dati, di na naibalik." Nagtaas ng kilay ang mayor, nagsulat sa clipboard at lumingon sa batang may medalya. "Anak, pwede ba akong manghiram ng idea mo?" Tumango ang bata, ngumiti at may sumabog na palakpak sa gilid kung saan nakatayo ang guard ng City Hall, nakahawig ng guard sa part, pero dito nakangiti at nakapalakpak.
Sa mismong hallway, sa tabi ng painting, pumirma ang mayor sa isang memo. Immediate installation of ramps and tactile strips sa City Park. Repainting of pathways, training for guards, disability inclusion 101. Nilagyan niya ng pulang check ang today. Tinawag ang city engineer sa telepono at may sumagot na, "Kaya po natin hanggang gabi, sir." Pinapirma rin niya ang treasurer sa petty cash ng pintura at sahod ng overtime. Magre-repaint muna, sabi ng mayor, habang hinihintay ang permanenteng railings. Sa tabi, kinuhanan ng video ng local media, pero hindi mukha ng mayor ang nakazoom. Ang bata at ang painting ang focus. Sa dulo ng ceremony, nagbigay ng maikling mensahe ang MC. Ang nagwagi, hindi lang nagkulay ng mundo. Tinuruan niyang magbukas ang pinto. Tahimik lang ang bata, hinawakan ang medalya na bagong kislap at tumingin sa tatay na ngayon ay parang mas tuwid ang inalok na palad sa kanyang balikat. Sa sulok ng hall, may tatlong janitor na nakamasid habang pinipirmahan ng mayor ang order. "Sa park daw tayo ngayon," sabi ng isa, "may tatanggalin tayong barikada at maglalagay ng ramp," sagot ng pangalawa, parang karaoke na antukin ang tono. Hapon iyon nang umalis ang pamilya mula sa City Hall. Inilagay nila ang painting sa likod ng tricycle, binalutan ng plastic na binili ng nanay. Habang bumiyabiyahe, nasilip nila ang linya ng city trucks na may kargang semento, kahoy at bakal. Sa dapit ng hapon, huminto ang tricycle sa kanto ng park. Nandun ang guard na kahapon ay nakakunot ang noo. Ngayon ay naiilang ang ngiti, may hawak na karatula na papalitan. "Pasensya na sa dati," sabi nito, halos pabulong. "Magaling yung gawa mo, iho." "Salamat po," sagot ng bata. "Papasok ba tayo ngayon?" "Oo," sagot ng guard. "Kasama ka. Pero dahan-dahan na, may basa-basa pintura." Tumawa ang tatay, umiling na masaya at itinulak ang upuan papasok. Unang beses na walang alinlangan.
Kinabukasan, trending sa lokal na page ang larawan ng bagong rampa sa gazebo. May nakapaskil na maliit na poster sa gate. "Welcome! All wheels, all walks." Sa loob, may volunteer na naglagay ng mga potted plants at naglinis ng pathway. Dumating ang mga cycler, nagdown ng speed. Dumating ang mga nanay na may stroller. Dumating ang lolo na may baston. Dumating ang bata sa wheelchair na may hawak ng bagong sketchpad. Umupo siya sa gilid ng gazebo, sumandal ng bahagya at sinimulan muling gumuhit ng park na tumutupad sa pangako ng canvas. Sa isang linggo, tinawag siya ng principal para sa flag ceremony. "Honors to the flag," sabi ng leader ng klase. Pero may dagdag na segment, recognition sa kanyang pagkapanalo. Umakyat siya sa entablado, hindi nangangapa sa daan. May portable ramp na inilatag ng janitor. "Proud kami sa'yo," sabi ng principal, "dahil tinuruan mo kaming tumingin sa kulang at kumilos para punuan." Binigyan siya ng maliit na frame, print ng kanyang painting na may pirma ng mayor sa likod.
"Ilalagay natin sa library," sabi ng principal, "para makita ng lahat kung ano ang ibig sabihin ng open space." Hindi naging perpekto ang reactions. May nag-comment online, "Bakit kailangan pa yan? Dagdag gastos." Pero mas marami ang sagot, "Kasi tao sila, hindi sagabal." Lumabas sa memo ng City Hall ang bagong policy. Lahat ng bagong proyekto ay dadaan sa accessibility checklist, ramps, tactile guides, signage, clear path width, training ng staff. May hotline para sa mga sira. Sa unang buwan, tatlong rampa ang nakumpleto. Sa ikalawa, anim. Tinawag ang batang pintor para maglagay ng maliit na plate sa unang natapos, inspired by open spaces, open hearts. Isang hapon, habang nagpipinta siya sa gazebo ng panibagong obra, sunset version ng park, lumapit ang guard na unang nagbawal. May dalang malamig na tubig at isang maliit na badge mula sa seminar na inatendan niya, Inclusive Guard. "Anak," sabi nito, "salamat at tinuruan mo rin akong magbantay sa tamang paraan." Tinanggap ng bata ang tubig, ngumiti at tinignan ang badge. "Kuya," sagot niya, "salamat sa pagbukas." Hindi kailangan ng mas mahahabang salita. Sa dulo ng taon, may city exhibit ng Before and After, Our Accessible City. Naroon ang larawan ng park. Dati, walang rampa. Ngayon, may. Dati, may no sa pinto. Ngayon, welcome. Sa gitna, nakadisplay ang original na painting ng bata, naka-frame na may simpleng kahoy. Sa harap nito, may maliit na plaka. Gawa ng batang minsang pinagtabuyan sa gate. Walang apelyido, pero alam ng lungsod ang pangalan. Nasa gilid ang mayor, kumakaway sa mga bisita pero mas nakatingin sa listahan ng susunod na gagawing accessible. Nasa kabilang banda ang city planner, nakikipag-uusap sa isang grupo ng PWD advocates. At sa pinakaunahan, nakaupo ang bata sa wheelchair, suot pa rin ang medalya, naghahawak ng brush at ng bagong canvas. Hindi dahil tapos na ang kwento, kundi dahil marami pang pader ang pwedeng lagyan ng pintuan. At kapag may bagong batang papasok sa park na kabado at sigurado ring haharap sa kung anong mabawal, may magbubukas ng gate at magsasabing, "Tuloy!" May bantay na nagmamasid para protektahan, hindi para hadlangan. May rampa na hindi lang bakal at semento, kundi ideya na tapat at malambing. Sa gitna ng damuhan, may gazebo kung saan pwedeng umupo ang sinuman, naka-wheelchair man o nakapaang dumadaloy sa damo. Sa liwanag ng hapon, muling igugulat ng bata ang parehong tanawin pero may dagdag na detalye. Sarili niyang ngiti na mas malawak dahil ang pinarangalan niyang park sa canvas ay naging park na pinarangalan niya sa totoong buhay. Hindi dahil champion siya, kundi dahil champion ang ideya na kapag bukas ang espasyo, mas lumuluwag ang puso.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot?
I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!